Sadik, madalas ka ba magpapareface ng iyong rotor disc? Panoodin mo ang video ito. Makikita natin dyan yung rotor natin ay meron ng mga crack. So maging aware po tayo kapag tayo ay magpapareface ng ating rotor. Tulad ng palaala ko po, kapag ang ating pong rotor ay manipis na, ay masyado na siyang delikado, pwede nang mabasag, pwede kang mawala ng preno. Katulad po sa nakita po niyong video. Kapag ganito na po ang ating rotor disc, ay wag na wag na natin pa-reface sa machine shop, kundi bumili na tayo ng bago para mas maganda at mapag-ingatan ng ating sasakyan. Lalo na kapag ating mga sasakyan ay pick up o urban o so kinakailangan talaga ang brake po natin dito ay safe, maayos at maganda ang ating rotor. Kasi napaka-importante kapag ang ating rotor ay tulad nito may biak na, alam naman natin kapag tayo nagbibiyahe ng ating mga preno ay sobrang init. At sa sobrang init po, hindi na gaano kakapit ang ating preno ay maging dahilan ng mga bagay na hindi maganda sa lansangan. So kapag ikaw po ay nagpapareface o naka 40,000 ka na, pa-check mo po ang rotor disc mo para maiwasan po ang ganitong mga problema katulad po sa video ito. Napaka-importante kapag bago, maganda po ang ating pong magiging preno po habang tayo nagiging biyahe. Makikita po natin yung kapal, nakita nyo po natin yan, yung bago makapal at yung luma ay manipis na dahil kaka-reface po ng ating sasakyan. So kung ganito na at naka 40,000 ka na, pumunta ka na sa trusted mong mekaniko, pa-check mo na yung rotor disc mo bago po mahuli ang lahat. Muli, maraming maraming salamat guys. I'm Mr. Pads Mechanic.